Hello guys, welcome back to Mister G Vlogs. And this will be just a short video. Uh, itutur ko lang po kayo sa aking mga alagang daga or yung aking mga mice. So guys, ito po yung aking uh, mini breeding facility. Located lang ito sa third floor ng bahay namin, yung rooftop po namin. Actually, storage room ko lang to. Storage room lang po namin yan po, mga, mga tambak. So, dinivide ko lang po para bigyan ng space yung aking mga daga. And hopefully, uh, makakabili tayo ng rack. And dadagdagan ko pa po yung aking mga storage box. So, meron pa akong apat niyan. Bibili pa ako ito, lalagyan ko pa yan. At saka dito, dito sa gilid, yan may old aquarium. Diyan ko nilalagay maternity cage ko po yan. So, ito po yung aking uh, box for uh, hopper mice and wean mice. So, ito po, papakita ko po sa inyo. Ito po yung rooftop namin. Yan po. So, bakit nga ba dito ko nilagay sa rooftop yung mga rats ko, ay yung mga mice ko, at hindi doon sa baba? Uh, di ba siya mainit dito sa rooftop? Actually, mainit po talaga dito sa rooftop, pero naka-open po yung mga doors para may hangin, mahangin naman. And the reason kung bakit dito ko siya nilagay, since meron kaming mga dogs and maingay po sa baba, baka po ma-stress yung mga mice natin, mas nilagay ko na lang sila dito sa rooftop since may space naman. And po, may mga post ako na please maintain silence, and yung curtains po namin, nakadoble po yan siya. Blackout para po malag madilim po palagi. So, yan po yung mga boxes ko. New boxes, uh, ito new boxes, and old aquarium ko, ni-recycle ko lang. Diyan ko nilagay yung uh, mga pregnant mice, ay pregnant, yes, pregnant mice, maternity cage ko. And it, after that, pag wind, dito ko nilalagay yung mga old videos ko. Nakita nyo naman siguro. And ngayon, yung mga mice is na-separate ko na from male, and this is female po. Total is thirty-six, so twenty-four males and twelve, twelve females. Mas marami po yung males natin. Yan po.
Ewan ko ba't marami yung male. Nagpaparami pa naman tayo. And we have only twelve females. So, yun po, wala pa. Mga bakante pa yan siya. Nakaprepare. Bibili pa tayo. Lalagyan ho natin yan lahat. Since ito, may nanganganak na naman. I think nasa five pinkies yan siya. Hindi lang natin i-disturb para hindi ma-stress. And ito po yung breeding cages ko. So, meron tong seven since, yes, six females and one male. Uh, all are pregnant na po. Na-check ko na yan lahat. Pregnant. Ito is three females, all white, and one male. Actually, hindi pa yan sila nabuntis. Ito, uh, second batch na nila. Second. So, yan po. So, lahat po ng mga details nakalista po dyan. Nililista ko po siya. And dyan po nakalagay yung mga foods. And yes po, may timbangan ako. Yan po. Tinitimbang ko po sila para malaman ko if adult, wean, or jumbo na po yung sizes nila. So, dinivide ko po sila lahat. So, yan po. So, yan po yung mga storage boxes ko. And hopefully, makakabili tayo next time ng rack para po mas marami pong storage box yung malalagay natin and mas maraming collections ng mice. And, and in my past videos, makikita nyo sa ano ko, may experience na din po ako sa pag-aalaga ng rabbit. So, yung trip na naman natin is mice. So, that's all po. Please don't forget to like and subscribe my channel, Mister G Vlog, and support my upcoming videos. Thank you and God bless.